Mga kagulay, nakayari tayo maghalaw kanina. Ngayon, mag-spray naman tayo ulit para hindi nasisira ang ating talong. Hindi nabubutas sa mga insekto. Nakahalaw tayo kanina. Kaya ngayon, spray-spray naman ngayon. Ganun talaga ang talong mga kagulay. Pag kayaring mamitas, spray. Para yung mga insekto hindi masyadong humahasi. Pero may mga halong foliar pa rin ito mga kagulay. Kailangan din talaga ng ating tanim na talong eh hinahaluan ng foliar para magaganda ang bunga, maganda ang dahon. Ito nga pala mga kagulay, oh. Pinagkatiwala sa atin ni Vice Mayor yung kanyang bukid na to, kaya tataniman ko ng kalabasa. Hanggang doon, 5 hektarya na dagdag na yan. Ayan, pati yun, tataniman ko naman ng siling ng Taiwan. Yung hindi pa naararo na yan. Ayun ang nadagdag ulit sa trabaho natin mga kagulay. 5 hektarya na dagdag. Spray-spray lang naman yan mga kagulay. Bukas naman, yan, pechay naman natin na yan ang spray natin. Yan. Spray naman natin pechay. Yan. Medyo malawak na trabaho natin ngayon mga kagulay. Hindi ko alam kung kakayanin pa ng katawan lupa. Yan, dahil itong kay Vice Mayor na to, 5 hektare na to eh. Spray, spray. <clears throat> Ayan. Kailangan eh, naliligo ng konti mga kagulay yung pag-spray para hanggang ilalim. Ang ilalim ng kanyang puno, kailangan naabot ng gamot para yung mga insektong lumilipad na nagtatago sa ilalim mabulabog o mapatay.